RMN Network News.
Sa Davao Region tayo, mga kasama, libo-libong mga residente apektado po sa nangyaring paglindol. Nabigyan rin ng tulong ng RMN Oplan Tabang. Mula sa RMN Davao, may detalye, Radyoman Kareen Beltran.
RMN Live Report.
Naipamahagi na ng RMN Davao ang iba't ibang tulong sa mga niyanig ng lindol sa Caraga, Davao Oriental na pinangunahan ng RMN Foundation sa ilalim ng programang RMN Oplan Tabang. Sa tulong ng DXDC 621 RMN Davao, 93.9 IFM News Davao at RMN Pagadian, matagumpay na naihatid ang tunay na serbisyo publiko sa mga komunidad na nangangailangan. Kabilang sa mga napiling benepisyaryong lugar ang Barangay Santa Fe, Purok Arbor, Barangay Santiago, Barangay Manorigao at Barangay Palmahil sa bayan ng Caraga, Davao Oriental. Ang mga donasyong naipamahagi ay mula sa mga kasama at idol na may pusong tumulong, kabilang ang 1,300 na trapal, 1,300 na banig, 1,000 liters ng purified drinking water, 700 food packs at hygiene kits. Lubos ang pasasalamat ng RMN Davao sa lahat ng nagbahagi ng tulong at pagmamalasakit. Sa pagtutulungan, tunay na naiparamdam ang isang matagumpay na distribusyon ng ayuda sa mga nasalanta ng lindol sa Davao Oriental. Mula sa RMN Davao, Radyoman Kareen Beltran, Tatak RMN.
RMN Network News.